Ito po, nakikita niyo naman po yan, no? Sa likuran namin yung bagong Tondo. At proceed naman po kami sa pangalawang video. At ang um, aming content ay the same pa rin po <laughs> kay Yorme, ano po. At bro, pasok!
Okay. Okay, ito po, gagalugarin po namin itong ang bagong Tondo.
Ayan o, sa likod ko.
Okay, ayan po, nasa likod. Yan po, yan po. Sige bro, pakita mo.
Ayan, ayan.
Ayan po, okay. So gagalugarin namin ito part ng Tondo, ano, upang sa ganun po dito sa aming pangalawang video, alamin po natin yung mga hinaing, ano po yung mga opinion, ano po yung masasabi ng lahat ng mga street food vendor, padjak, at saka yung mga tricycle driver.
Yes bro.
Okay bro, diretso na tayo sa video.
Video! Ayan. Ito naman po, ay proceed na kami sa pangalawang uh, video. At ang uh, aming uh, kinukunan ng uh, camera dito ay uh, talaga namang uh, ayan, oh, kitang-kita nyo naman, no, bagong Tondo. Abay talaga namang uh, sa mga hindi po taga Maynila, no, dati po itong uh, part na to, no, nung uh, hindi pa si Yorme ang mayor, ay talaga namang hindi makakapadaan dito.
Okay bro, ready ka na ba?
At bro, go!
Okay, dito na.
Makakadaan dito, no? Talagang masikip.
Masikip, dito tayo sa labas.
Pero ito nga,
Okay, okay.
luckily naman at uh, ito nga, na, na, si Yorme at na ngayon, na may malaya-malaya na nakapagmotor ang mga nagmumotor at ang mga nagda-drive ng uh, mga four wheels drive.
Yeah. Kawawang Cowboy Vlog. Okay lang po bang interviewin kayo? Ha? Okay lang po, boss.
Magandang hapon po, ma'am.
Kayo po kasi ang bida dito sa aming ano. Okay, kayo pong mga mga vendors, mga street food vendor at saka mga ano, mga driver.
Yes. Vendors. Ah, driver.
Okay, padjak. Okay, kaya lang may lakad si Kuya. Okay, ate, ano pangalan niya?
Ah, Mary Rose po.
Kayo po ba ay laging namumulanto kapag taong uupo dyan? <laughs> Ate, kasama muna. Okay, ito na. Pupunta na kami sa aming content. Ako po si Rodel's T V at...
At Luxury T V naman po, ate.
Okay. Ito po kasi, ano po yung reaksyon nyo? Ha? Ano yung masasabi nyo? Dahil ang uh, mayor nyo ulit ay ang nagbabalik na si Yorme. Ate, ano yung masasabi mo?
Okay naman po. Maganda naman po kasi malinis ang Maynila.
Malinis ang Maynila. Oo. Ikaw ate, marumi ba ang Maynila? Malinis.
Malinis po.
Okay. Pero solid Tondo kayo ha? Solid kayo dito o taga saan ka?
Opo, dito po ako pinanganak.
Dito ka pinanganak.
Ah.
Okay. Ikaw ate, dito ka rin pinanganak?
Hindi po.
Hindi.
Dito nakapag-asawa.
Dito nakapag-asawa.
Ah.
Opo.
O ikaw kuya,
Ah, dito talaga ako tumanda.
dito ka na tumanda.
Mm.
Dito lang Tondo.
Kaya mo dito bro, para hindi ka mahirapan.
Oo.
<laughs> Balik tayo kay ate. Ate, ito kasi, Pangalawang tanong natin. Si Yorme kasi, medyo may kahigpitan niyan sa mga street food vendor. Kagaya nyo, food din naman, ano po ba yan? Mga ano yan?
Herbal
Mga pampalaglag yan eh.
Mga herbal yan. Pero, pero kayo pa rin ay nasa street. Oo. So kasama pa rin kayo doon ng mga street food vendor. Basta nasa street, nagtitinda ng panghanap buhay, ay kasama pa rin po kayo.
Oo.
Ano? Ngayon, ang tanong, kayo po ba ay apektado doon sa kanya pinatutupad na kalinisan o kaya minsan yung clearing operation
Um, hindi lang po kasi po, kumbaga binigyan naman po kami ng ano, itataas na po, huwag lang pong sasobra sa ano.
sa gutter.
sa gutter? Ay bakit ito, sobra itong mga dahon-dahon na ito, nakasobra?
May, may gutter naman po.
Ah, karating lang po yan eh.
Kakarating lang po.
Kakarating lang yan.
O, kaya inaayos pa namin.
Inaayos pa. Okay. Ngayon ate, may katanungan sila Swerte T V.
Ilang taon na po kayo ate nagtitinda dito?
Matagal na po, mga siguro po mga five years na rin po.
Five years na.
Nyo, during panahon ni yung ex-mayor nyo, si, alam niyo na, huwag natin banggitin, baka ano.
Oo.
Kumusta naman po ang benta? Hindi naman naapektuhan sa bagong mayor nyo ngayon?
Hindi naman po, okay naman po. Wala.
Ah, pareho lang.
Opo.
Ah, okay. Ikaw ate.
Ayan, bro. Ayan.
Oh, baka iba yung sagot mo. <laughs>
Ilan, ilan taon ka na nagtitinda dito, te?
Ilang taon na po?
Ah, matagal na, siguro nasa twenty years na.
Ah, twenty years na, bro.
twenty years na. Eh bakit ikaw ay five years? Ano bang paninda mo?
Tindera po, tindera na po kasi ito, sa po kasi.
Ah, ikaw ang may ano, twenty years si ate. Ngayon ate, kayo ba? Uulitin ko yung tanong. Halimbawa, sa mga nagkaroon ng clearing operation, apektado ba kayo?
Noon,
O umuurong lang kayo? Anong noon?
nung una po na ano ni Mayor.
Kasi po, sa totoo lang, isang buwan mahigit pa lang na mayor si Yorme.
Hindi, nakalipas po, di ba Mayor din sa Tapos bumalik lang ngayon.
Oo. Anong nangyari? Oo. Ay, yung una niya na termino, mahigpit talaga.
Una niya pong term, oo. Oo, higpit po.
Pero dito, nawala, nawala ba kayo dito o nandito na rin kayo?
O minsan po, talagang clear kami noon.
Clear kayo. Ang hirap i-clear niyan kasi may mga kandila to.
O nga po, mahirap talaga, kaya hindi naman isang timbre lang, alsa ka eh.
Oo.
Oo.
Hirap talaga.
Pe- pero naranasan nyo na ba na ang, pam- ang paninda nyo kinumpiska?
Opo.
Ah.
Kinuha po, kariton ko pong bakal eh.
Paano yun? Pero, oh, binalik yun, hindi.
Hindi po.
Huwag naman kayong ganyan. Kayo naman, no.
Oo.
Kaya masakit para sa amin vendors eh.
Oh, masakit eh.
Kariton kong bakal po yun, napakamahal yun.
Oo. Kasi kung hindi kayo papayagan magtinda, ay ano na lang kakainin nyo, di ba?
Wala po.
O wala. Oo.
Kasi po
Talaga wala.
Kaya,
ngayon, ang style po ni Yorme, dinidisiplina lang niya.
Po.
Nagkakaroon ng, ano, kagaya nung ginawa niya dun sa may Quiapo, pinalis niya lahat, pero nung nilinis, nilagyan ng guhit, pinabalik din ulit.
Opo. Sa ngayon po.
Sa ngayon, di ba yung ganun ang ginagawa niya?
Ngayon.
Kasi, mahal din naman sila ni Yorme.
oo.
Hindi naman kayo pababayaan yan, di ba ate?
Pero sa mga, ano bro kasi, sa mga nangungumpis ka, anong sasabihin nyo sa kanila?
Dapat po, iaayos lang kami. Susunod naman kami po sa kanila eh.
Ayan, kasi kailangan nga naman po mabuhay talaga, ano po?
Kasi anak buhay po, araw-araw nandyan po pagkain, pampaaral.
Oo, kasi wala talagang choice eh.
Oo.
Oo, survivor talaga.
So halimbawa po, halimbawa ha, o kaya talagang nanonood naman ng mga vlog namin yan si Yorme dahil vlogger din yan.
Opo.
Ano po yung gusto niyo iparating kay Yorme?
Kaya nga po, magsisiayos lang kami, huwag lang kami tatanggalin talaga magsisiro.
Oo.
Kaya siyempre araw-araw, kaya kami kukuha ng pangkain po.
Yung paninda nyo, kailangan, wag naman, ano, wag naman, no? Kasi pagpalagay ng illegal, ay alam nga naman kung anong kakainin naman nila kung hindi mag-illegal.
Number one po yan kay uh, ay galing man po sa five six.
Hindi niya naman kayang permit.
Galing na po sa five six man din po yun.
Oo, ayan.
Puhunan namin.
Masaya ka naman sa ano ni Yorme, ate, pa malakad.
Okay sa ngayon po, okay na po.
Ayan. Oh, masaya naman.
Okay, dito naman tayo kay ate. O ate, ano yung gusto mong iparating? Halimbawa, nanonood si Yorme. Maliban sa crush mo yata siya. <laughs> Joke lang ate. Ah, sige, iparating mo na yung gusto mo iparating.
Ah, asa bindor, asa bindor.
Ah.
Yun nga po, sana po huwag mag-zero vendors kasi pag po nag-zero vendors, ma-epekto po ako eh, may anak din po ako.
May anak ka rin. Ilan na ba anak mo ate?
Dalawa po.
O, gawin mo ng tatlo. <laughs> Joke lang ate. Ah, joke lang ha. Ate, picture kita ha.
Ayan.
Okay. Ito naman kay kuya, kay kuya.
Dito ba
Kuya, ano po yung uh, masasabi mo sa kay Yorme dahil siyang uh, ika nga eh, bagong uh, ang nagbabalik na Yorme ulit ng Maynila.
ama ng uh, syudad?
Ama ng Maynila.
Oh.
Tama lang yung ginagawa. Kaya lang, dapat ilinya yung mga vendor. Huwag nang paalisin. Yun lang.
Ayan lang.
Awang pati. Ngayon, halimbawa, nanonood si Yorme. Ano yung gusto mong iparating, kuya?
Ano sasabihin mo?
Ang gusto ko lang sabihin, iayos lang yung mga vendor. Huwag pa paalisin.
Oh.
Ano pa? Maliban dyan, isa pa lang yan eh. Baka mayroon pang pangalawa.
Ah, ano pa ba yung pangalawa?
Sa mga tauhan niya, yung mga nangungumpis ka, ano sabihin mo?
Oh.
Yung mga nangumpiska, ibalik din.
Mga nangungumpis ka ng paninda.
Ibalik din yung mga nakumpiska.
Oo, wag naman, oh. Wag niyo naman.
Kasi galing din sa five six yung puhunan.
Kasi kawawa din naman po. Oh, five six nga naman po. Ano? Kasi kung hindi magtitinda itong mga to, ay paano na lang sila? Kung lumagay naman kayo sa kanilang kas- kasitwasyon, ano po? Ayan.
Okay, sige kuya, maraming salamat ha.
Teka po, kuya, ate, at uh, talaga namang uh, sa inyo paunlak, ano?
Tingin po, tingin po sa camera.
Ayan. Ito po yung aming mga in-interview rito at happy-happy sila. Ayan, okay naman daw.
Bigyan natin sila ng ano, ng calling card para mapanood yung video.
Ayan. Uh. Thank you, thank you po. At ito, nasa ano sila rito. Oh. Red Ribbon. At ito naman ay Jollibee.
Kuya, sticker.
Ayan. Tara bro. Ito naman bro.
Ikaw kuya, solid tondo ka ba?
Ayan, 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 ayan.
Ah, hindi, hindi.
Hindi.
Okay, okay. Kuya, thank you very much. Ate, thank you. Sa ano, si siguro Webes.
Ayan. Kuya.
Okay lang kuya, interviewin. Pass, pass muna, pass.
Hindi. Ayan si kuya. Ayan. Kuya, musta po?
Sila po, sila. Oh, yeah.
<laughs>
Kuya, okay lang bang interviewin?
Ay, oh, sige, oh.
Ayan.
Eh, ano mo kami, mga
Ayan, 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 ayan. Vendors.
Kami, ako po si Kuya Rodel and Laswerte T V.
La Suerte T V, kuya. Magandang hapon po.
Rodel T V, Kawawang Cowboy Vlogs. Kaya po nakaganito kami, ano. Kuya, eto. Ano po yung reaction mo? Yung masasabi mo dahil ang mayor niyo ulit ngayon ay ang nagbabalik na si Yorme?
Okay naman.
Okay naman po.
Oo. Wala naman.
So, sa inyo pong mga ika nga, ano po bang tawag dito sa inyo? Hybrid po ba ito? Kasama ito? O ito yung regular na ano, pampasada na talaga?
Ano, ano lang to, mga pampasada talaga to mga to.
Pampasada. Kayo po ba ay apektado?
Hindi naman.
Hindi naman. Okay.
Ilang taon ka na kuya nag ano, nag-tricycle?
fifty, ano, tagal na rin, mga nasa Mga ten years na rin.
Ko-
ten years na.
Oo.
Kumusta pa ang kita, kuya? Ba't nung naglabasan yung mga e-bike, saka ito?
Ha? Ay, malaki ang hinina namin nung naglabasan yung mga e-bike.
Kumusta? Ah, humina kayo ngayon?
Oo, hinina namin.
Ayun lang.
Kasi nasasapawan kami.
Oo.
Pero may permit naman kayo, kuya. May permit to.
Ay, mga ano kami rito, wala kami permit. Hindi kami ini-issue ng permit dito.
Okay. Okay, ito, ito kuya. Halimbawa po, nanonood si Yorme, ano po yung gusto mong iparating para kumbaga sa ano, regular yung inyong pagpapasada?
Ma... O para ano na?
Eh, sana babaan na lang niya pagka nahuli kami, babaan na lang niya yung, pababaan niya yung multa.
Multa.
Oo, yun, yun din yung sinabi dun eh.
Na sa mga katulad na sa amin na mga mga kolorum, pag
Oo.
Oo.
nahuli, babaan na lang.
Oo.
Kasi yung iba dyan, walang mawalan lisensya eh.
Oo nga.
Ay, mahirap po yun. Yung ano, yung ano, yung sasakyan, kolorum. Tapos wala pang lisensya.
Oo.
Ay di patong-patong po na ano yun.
Mahirap naman kasi may, napagbibigyan naman din nila yung, kasi sa dami naman na dami mga sidecar dito, hindi mo na masasabi kung sino yung may lisensya rito eh.
Oo. Oo.
Kasi minsan yung iba, tulad niya, walang mga birth certificate, hindi makakuha ng lisensya.
Oo. Oo.
Magkano ba kuya pagka nahuhuli kayo ang multa?
Hindi naman eh, ngayon ang ano sa amin, mga nasa, minsan yung ano, five hundred, ganyan.
Ang laki din.
Ah, malaki din.
No, ilang kilong bigas din yun.
Oo.
Oo. Kuya, o sige.
Lalo na kung nakikilabas ka.
Oo, sige. Yan, yan pong uh, sinabi mong yan, ano, yung kahilingan mong yan. Palagay ko naman, mapapanood ni Yorme yan. At marami natin kami na-interview dun sa unang video namin eh.
Ano, ano gusto mo kuya?
Kuya,
Bigyan na kayo ng permit na sana ni Yorme. Ano, City Hall?
yung prangkisa lang, yung linya lang.
Kasi pag sila namigay ng permit, kailangan isang grupo na ganyan. Toda na yun.
Oo, oh, yung rota talaga, no?
Oo.
Okay, kuya, thank you very much, ha. Ito po.
Salamat po kuya sa time ha.
Ay, okay, okay. Oo.
Para mapanood mo yung video natin, ha.
Update po.
Las Swerte T V po siya.
Ayan.
Ah.
Nakalimutan nyo magdala ng sticker.
Teka po kuya. Isang mga, ayan. Teka po kuya.
Okay, thank you po, thank you.
Okay.
Ayan, umuna na po. At bro, mukhang uh, naglalambing ng langit na naman ah.
Oo, oo nga.
Ano ibig sabihin nito?
Kuya, okay lang interview.
Ah, sige.
Sige, i- mo muna.
Oo.
Oh, pero ano pa? Ano ba to?
Dito bro.
Sige, di tayo. Mamaya daw. Nag-aayos si Kuya. Diyan tayo.
Nag-aayos pa dahil, uh, ayan po. Medyo nagtatapon naman ng arenola sa taas.
<laughs>
Talagang uh, tumapatak na ang uh, manakanakang pag-ulan uh, dito sa Tondo, Manila.
Ate, okay lang interviewin?
Ate, magandang hapon po. Ayan si ate, masaya si ate bro.
Okay lang interviewin po?
Ayan.
Okay. Ate, mawalang galang na ako si Kuya Rodel mo and welcome sa at Rodel's T V.
Las Swerte T V po.
Ngayon ate, matagal na kayo nag nakapwesto dito. Oo. Ate, ito po yung pinaka-content namin. Ate, magandang hapon po. Okay.
Ate, magandang hapon po sa inyo. No? Kasi maglalambing lang kami ng kaunting oras at uh, talaga namang oh,
Oo. Ilang minuto lang po ito. Ay, ito si Kuya. Ay, sorry Kuya, sorry.
ito lang po ang kabuhayan namin eh. Talagang uh, pag hindi kami nag-vlog, wala kaming kakainin.
Uh, Ate, ganito po. Ano po yung reaksyon nyo dahil ang mayor nyo ulit ay si Yorme?
Maganda.
Ikaw ate.
Malaki ang nagawa niya ngayon.
Ah, malaki.
Malaki.
Oo.
Oo. Ikaw ate.
Maganda siyang mayor ng Maynila.
Magandang mayor.
Oo.
Oh.
Oo.
Ilang taon na nga po pala kayo nagtitinda rito, ate?
Ito, kay si Kuya.
Mga thirty na.
Ilang taon ka na?
Ano, sixty.
sixty na, ah, bro.
sixty si Kuya, oo.
Pero patuloy pa rin, bro, pagkayod.
Oo. Kayo po kasi yung mga ano, kinakampanya namin.
Ayan.
Kayo kasi yung mga marangal na hanap buhay, lumalaban ng patas.
Oh.
Ang dami pong mga tulong guest, sabi ni Yorme, ano, lalo na dun sa Road ten, di ba ate?
Yes.
Oo. Pero unti-unti na po silang nahuhuli. Oo.
Maganda, maganda.
Pero ang kagandahan kay Yorme, hindi lahat kinukulong, maliban doon sa matindi ang kaso. Binibigyan pa niya ng trabaho. Bro, napapanood ko lagi eh.
Ayan. Oo.
Kami nga, akala namin kami mga vendor tatanggalin mo.
Oo. Ngayon po, ngayon po ate, halimbawa nanood si Yorme, ano yung gusto niyo iparating?
Hindi pala. Susunod lang sa ginawa.
O di kaya kayo ba? Ito pala yung sunod, sunod na tanong. Kayo ba ay apektado ngayon dito o hindi po? Inayos na po kayo?
Inayos na.
Ayos.
Inayos na kayo dito. Okay. Ikaw at
Susunod lang daw.
Meron nga, binigyan lang kami ng pa, ano.
ng ano, dito sa may gutter, nasa taas dapat kayo.
Opo.
Okay. Okay, ito po. Ano po yung gusto niyo iparating? Halimbawa nanonood si Yorme.
Sabihin nyo, sasabihin nyo.
Sabihin niyo na, sabihin niyo.
Papasalamat kami sa kanya, Mayor.
Oo.
Kayo ang naging mayor ng Maynila.
Ulit.
Oh, malaking bagay yan.
Oo.
Dahil unang-una tinanggal kami ni Mayora lang una sa trabaho.
Oo.
Ah, ganun.
Ngayon, muli niya kami ibabalik. Maraming maraming salamat po.
Okay. Sige.
Malaki ba pagkaiba ni dating mayor sa ngayong mayor ngayon?
Malaki po bang pagkakaiba? Malaki, malaki.
Ayan, malaki bro.
Okay. Ito po ate, para mapanood mo yung interview sa inyo ha. Ate, tig-isa kayo. Sa YouTube po. Uh, itatype nyo lang po.
Ayan, ate, salamat po sa inyo ha.
Pupunta kayo ng YouTube, sabihin nyo sa mga apo-apo nyo, tapos i-click nyo yung ano, yung Rodel Paderes.
Kumusta ang benta? Okay naman po. Benta? Ayan.
Okay naman.
Ah, mabubuhay ang pamilya.
Ate, thank you very much.
Salamat po ng marami sa inyo, te, ha.
Uh, salamat po sa konting oras.
Talaga namang appreciate po. At, oh, at kami,
Ano po, yung pong interview namin sa inyo ay sigurado mapapanood ni Yorme.
apo, nag-dumidilay sila kami ng kaunti pambigas sa YouTube.
Thank you, thank you, thank you.
Tingin po. Ayan, si ate, ah, kaso busy si ate.
Sarap, ang sarap ng maruya to, kaya lang inaabot na tayo ng ulan.
Oo.
Ate, okay lang interviewin kahit nag-i-slice ng saging.
Bakit umuulan? Ate, uh, talagang pang uh, si ate, masaya si ate.
Kuya. Uh,
Maganda nga po po, ate. Kayo ba ate, kumusta po?
ate, tanggalin niyo muna yung ano mo. Yan.
Yan ate. Payisin natin sa istorbo ha.
Ate.
Talagang kailangan lang namin maghanap buhay eh. Pasensya na po. Ha? Thank you po ate.
Ate, mawalang galang na sa'yo. May brace ka sa ngipin. Ang kamukha ni Rita Avila kung iisipin.
Uh, <laughs> sa brain na yan si ate.
<laughs> Ate, welcome sa Rodel's T V at okay, Kawawang Cowboy Vlogs po.
Las Swerte T V naman po.
Matagal na po kayo nagtitinda dito sa kalye. Okay, ngayon po. Ano ang masasabi mo? Ano yung unang pakiramdam mo dahil ang mayor niyo ulit ay si Yorme?
Sige po, nanonood po yan sa mga vlog namin.
Okay lang po.
Okay lang siya. Okay. Ito ate, pangalawang tanong. Kayo po ba ay apektado dun sa sinasabi niya na clearing operation?
Hindi naman.
Dahil lahat ng mga, medyo may kahigpitan po siya pagdating sa mga paglilinis ng kalsada eh.
Eh, sumusunod lang din po kami sa kanya. Kung ano gusto niya.
Susunod lang.
Palagi kayong sumusunod sa kanya bro.
Oh. Ate, may tatanong na ako sa'yo. Ilang taon ka na po ang titinda rito?
Tagal na po ako. Eh, two thousand, ano po yun, mga ano na.
Hindi mo na tandaan?
Mga ilan na? two thousand ano?
Year two thousand ten, matagal na ako.
Ah, naranasan niyo na bang kinumpis kayo mga paninda niyo?
twenty ten. Adi, fifteen years.
Naranasan niyo nang kumpis kayo paninda niyo?
Kinuha, kinumpis ka?
Kinuha? Hindi naman.
Hindi pa.
Hindi naman po.
Ah, hindi naman.
Hindi pa. Oo.
Ayan.
Kasi siguro, lagi kayo sumusunod sa patakaran.
Eh, pag sinabi, clearing, clearing.
Oo, ayan. Oo, hindi naman bro pala naka-experience.
Pero ano po yung pagkakaiba ng uh, gobyerno noon at ngayon kay Yorme? Isang buwan pa lang siya.
Okay naman po.
Malaki bang, malaki bang pagkakaiba o hindi naman?
Okay naman po kasi malinis naman.
Malinis na.
Oo.
Okay. Ate, kung sakaling nanonood si Yorme, anong gusto mo iparating?
Oh, sabihin mo, sabihin mo ate.
Ah.
Siyempre, sabi ko, mag-iingat sa God bless, ganun God bless, patuloy lang ang trabaho niya.
Ay, talaga. Eh, kuya, kapatid niyo po o ano si ate? Ah, misis mo. Ate, dito na muna kami kay ano, kay kuya.
Thank you po, ate ah.
Kuya, mawalang galang na. Na-interview namin yung asawa mo. Ikaw naman. Ano po yung masasabi mo dahil si Yorme ulit ang mayor nyo?
Okay naman.
Okay naman.
Oo.
O halimbawa, nanonood si Yorme, anong gusto mo iparating?
Sana, uh, huwag mo lang ganun eh, ang ikaw kami, katinda kami.
Oo.
Okay naman kung pagsabi nga mag-alis kami, alis naman kami.
Kumusta kuya kita? Okay naman? Hindi naman nagbabago,
Okay naman.
Ilan po ang pinagpa, pinaaral niyo pang ano, anak?
buhat nun?
Isa na lang eh.
Isa na lang. Oo.
Pero,
Tapos yung, yung, yung ibang napaaral niyo, nakakatulong na sa inyo. Kung nag-asawa na.
Wala pa.
Wala pa.
oh, wala pa.
Okay. So fifteen years na kayo nagtitinda dito, kuya. So hindi kayo napapaalis. Ibig sabihin, sumusunod kayo sa patakaran.
Kung anong
Ayun. Yun ang nararapat, bro.
Oh, bro.
O, ngayon, ano po yung, sige, dagdagan niyo yung gusto niyo sabihin kay Yorme.
Oh, para ma...
Maliban sa pasasalamat niyo sa kanya.
salamat naman nga nanalo siya, nga malinis ang kalye namin.
Oo. Ito lagi namin tinatanong, ha.
Senior ka na kuya? Senior ka na?
Wala pa.
Ilan po? Ilan na kayo?
fifty-nine.
fifty-nine. O, kuya, happy ba kayo ni ate? Na si Yorme ulit ang ano, mayor nyo?
Okay naman. Okay naman.
Ate, happy ba kayo?
Ilan, ilan taon na kayo nagsasama kuya?
Mag, ano eh, kaya, sampo.
Sampung taon, pero dalawa pa lang ang anak nyo.
Tatlo.
Ah, tatlo pa lang pala. Wala nang balak dagdagan, ano?
Ah, ay, wala na.
Wala nang balak dagdagan? Ah, wala. <laughs>
Kuya, thank you ha. Uh, ate, ate, narinig mo, balak pandagdagan.
Ayan, natatawa po si ate rito. Ayan, no. Kita nyo naman. <laughs> Wala na pala. Eh, pero wag naman daw.
Ate, ate, ah, para mapanood mo yung video, ah, ilagay ko dito.
<laughs>
Sticker yan.
Kuya, salamat po kuya. Ng marami kuya. Ayan. Ayan bro. Ah.
Yung kasama ko sila Swerte T V, ano po?
Opo.
Las Swerte T V yan. Pag nag-subscribe ka dyan, swerte talaga. Okay?
Ayan. Ilang taon ka na po? fifty-two. Ha? fifty-two, six fifty-nine.
Okay. Thank you, thank you, kuya.
Ayan, tingin, tingin po.
Thank you, thank you.
Kaya, opposite kuya sa time ha. Pang, na, dumidiretso na kami konti pambigas dito sa vlog.
Ano bro?
Ah.
Tapusin natin.
Ah, sige, tapos natin.
Tapos kaya si ate last.
Ah, sige. Oh, yan sila ate. Oh.
Hi.
Ah.
Hi.
Ayan. Liga, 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 liga.
Di pa yung barya.
Ay, wala, wala kayong barya dito. Itong ano ko. Wala kayong barya dito.
<laughs>
C R na po talaga ako.
Ha?
Sorry na, pasensya na po.
Ah. Ay, ay, ay.
Nagkakagayak na ako.
Barya daw bro eh. Eh, wala akong barya talaga.
Okay. Kuya, okay lang ba interview? Okay lang po.
Yung barya talaga kasi kinukuha. Ay, wag yan. Bawal sa camera yung...
Okay lang po kahit pantay kayo. Okay lang. Ay, ayaw, ayaw mo.
Ayaw, ayaw bro.
O sige, sino, sino ba?
Ay, ito, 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 si kuya.
Kuya, okay lang ba interviewin, kuya? Oh, YouTube, mapapanood kayo.
Ah, para maano mo yung mga ano mo. Makapag-request sila maganda. Ayan, ayaw.
Okay lang? Ay, ayaw, ayaw ni kuya.
Ayaw. Kasi kuya, ayaw niya.
Dito, dito tayo, dito tayo.
Ayan. At tuloy-tuloy po kami sa pag-ayaw ng mga tinatanong namin dito. Ayaw, ayaw po nila magpa-interview.
Bro, dito tayo sa ano?
Ayan, sige, sige bro. Ay, nako. Ayan, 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 bro. Baka sakaling mapaunlakan ng aming mga tinatagong katanungan.
Sa kabila, sa kabila daw, sa kabila.
Sa kabila. Uy, mga binata.
Okay lang interviewin?
Kumusta?
Okay, ayaw.
Ay, hindi pwede.
Dito tayo doon sa palamig.
Ito. Uh, ito bro, mukhang nahihirapan tayo mag-interview rito ah.
Interviewin ka namin, okay lang?
Oh, ayan, ayan, sa vlog.
Basa mo muna. Okay.
Good afternoon po, sir, ah.
So matagal ka ng ano, matagal ka ng uh, ika nga ay ano.
Ayan.
Hindi po, bago pa lang po.
Ah, pero taga Tondo ka, hindi?
Taga Caloocan po, pero natira din po ako sa Tondo.
Kanya. Oh, pero saan ka ngayon?
Sa Pao po ngayon.
Hindi, saan ngayon? Caloocan o Tondo?
Kalokan yan.
Caloocan po.
Ah, Caloocan bro. Dapat man.
Nakatira po pera sa Tondo po ito kinukuha ano.
Oh. Oo.
Tondo ang may-ari nito.
Apo.
Bali, sumusweldo ka lang.
Apo,
Ayan pala, ito.
Okay bro, ang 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 point kasi ngayon, ang content namin ay mga taga Tondo lang ano.
Ayun. Oh.
Ngayon doon ka butante sa Caloocan eh, ano ha? Lipas muna kami ha. Okay bro. Pero ito lang, subscribe ka na rin kasi na-feature ka na rin, nakita ka na rin.
Sige, sir. Ito, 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 ito.
Okay?
Dito bro.
Ito, ito si ate, ito si ate. Last na to si ate.
Ah, si ate.
Okay, okay lang interviewin.
Ate, magandang hapon po. Ano, ano bang masabi mo tungkol sa yung uh, pagtinda?
Sa YouTube po, mapapanood po sa YouTube.
Ma okay naman?
Okay lang, kaso lang ngayon, medyo matumal siya, pero matumal
Ay, matumal pala bro. Sige bro.
Dahil po sa panahon o ano, bakit, bakit po?
ulan.
Ah, maulan, di naman masyadong umuulan.
Maulan. Oh.
Ano matumal?
Bagamat ngayon, medyo tinataktak na tayo bro.
Ngayon po, ito yung tanong namin, solid Tondo kayo. Taga-Tondo.
Ano pa ako?
Okay ito, ate. Ano yung pakiramdam mo? Ano yung masasabi mo dahil ang mayor niyo ulit ay si Yorme?
Maganda.
Maganda po ang pamamalakad. Oo.
Hindi ko, kami kami papahuli, basta na sabi.
Basta nasa tabi lang.
Oh, wag lang.
Pero mi, ni minsan po ba nahuli na kayo o hindi pa?
Ano, pinapatabi lang kami.
Pinapatabi lang kayo.
Pinapatabi. Tapos sabi niya nila, huwag kayo pupunta sa kalsada, dito lang sa gilid.
Oo.
Kasi dapat nga may guhit para hindi kami lalampas sa ano.
Okay. Ngayon po, nabanggit nyo na yung hindi kayo lalagpas. Ni minsan po ba nahuli na kayo o di kaya kayo ay nadampot na yung mga paninda nyo?
Dati, wala pa Yorme.
Dati. Pero ibinalik hindi.
Ang una-una, hindi pinabalik, babasura nila.
Oo. Babasura nila.
Oh, alam mo,
Sayang bro, ano?
Hmm, ganun.
alam mo ma, sir, inuutang lang namin yun sa Bombay.
Oo.
Para kami may
Utang sa Bombay.
Ay, yung, oh, yung Bombay.
Bombay.
Magkano hinuhulog sa Bombay araw-araw?
Ano, two hundred, isang daan.
Hmm, para mabuhay lang ano.
Para mabuhay.
Tapos kinukumpis ka pa.
O, o.
Tapos natapon na ng basura. Huwag naman kayong ganyan, pambira.
Oo.
Ano, hindi naman sila Tagalog, basta sabi nila,
Pero ngayon po, yung ano ngayon, ay kayo'y pinagsasabihan lang tapos pinatatabi.
pinatatabi lang kami.
Ngayon po, halimbawa, nanonood si Yorme, ano po yung gusto mong iparating? Dahil nanonood yan ng vlog namin.
Ah, ang gusto ko, kahit basta lang kami makapagtinda, kahit matumal, basta sa gilid lang po, huwag kami pahuli.
Ah.
Kasi nangag-aaral yung mga apo ko.
Oo nga po.
Maliliit pa, walang mga, walang mga nanay, walang mga nanay sila.
Pero nasaan po ang mga magulang nun?
Wala kasi nasa probinsya. Ako lang din na naghanap buhay. Wala rin ako asawa.
Ay, ganun.
Wala rin.
Oo, nasaan po yung asawa nyo, nanay?
Wala po namatay na noong nineteen ninety-three.
Ba't hindi ka nag-asawa ulit?
Ay, hindi na ako nag-asawa. Papangano mamaya, bubuhayin ko pa yun. Hindi naman, hindi naman malakas ang paninda.
Ah, oo, tama naman nga bro.
Hmm.
Okay.
Ang gusto ko, sabi ko dapat, lumapit kami kay Yorme, magpano siya ng puhunan, magbabalik lang kami ng, hindi ka mukha ng Bombay na doble-doble ang tubo.
Hmm.
Pag hindi kami nakakabayad sa thirty days, natubo ulit, dalawang daan.
Ah, malupit pala ang ano bro, bro, ganun pala.
Hmm.
Bombay.
O sige na, ano?
Tapos, oh, opo.
Senior ka na po ba? Senior ka na?
Kumusta naman?
Ilan na po kayo?
Kumusta naman? May nakatanggap ka naman buwan-buwan?
seventy-five.
seventy-five, grabe bro. Yung isa sixty-eight, seventy-one, seventy-five.
Grabe, oh.
Tapos naghahanap buhay pa kayo dahil para sa mga apo.
Mm.
Ilan apo po ang binubuhay nyo?
Ang mga, ano yun, yung mga walang tatay, tatlo.
Tatlo?
Tatlo. Diyos ko mio.
Bakit na?
Tapos lahat pa nag-aaral yun, elementarya.
Nag-aaral, elementary po. Katulad yung isa ngayon, wala pa siyang sapatos.
Ang mga magulang po nila ay anak mo o hindi?
Anak ko po ito.
Nasa probinsya o nasaan?
Nasa probinsya.
Pero hindi siya nagtutustos.
Wala kasi sila dito.
Pero ibig sabihin, nagpapadala naman sila.
Minsan, minsan naman.
Minsan lang.
Magkano po na natanggap mo sa as a senior citizen?
Ay, yung ito, yung senior, nakatanggap po ako ng pasalamat ako.
Oo.
Tanggap ako ng anim na libo, but January, February, March, April, May, June, July.
Hindi, buwan-buwan. Buwan-buwan. Hmm, ayan naman pala.
O sige nanay, maraming maraming salamat.
Malaking tulong na yun.
Ano.
Sabi raw ngayon,
Meron, meron ka bang mga apo na may cellphone na? Para mapanood mo itong video natin.
mayroon po.
O kung, kung nanonood nga pala po, ma'am, ang mga nanungumpis ka ng paninda, anong sasabihin mo?
Dapat huwag naman kukupiskahin, patatabihin lang kami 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 sa amin.
Oo nga naman. Huwag niyo naman kumpiskahin kasi kawawa naman po.
Dahil inuutang lang namin ito. Katulad ngayon, mahal walang bulaklak, alam mo nabili.
Pagpalagay ng illegal ang mga nagtitinda, pero kailangan pa mabuhay eh.
Namili ako, dalawang dosina lang. Alam mo, ang dosina, four hundred. Oh, tapos yung rose, three fifty, two fifty.
Sus.
Ayan lang, oh, inuutang ko pa Bombay.
Talaga naman, no? Kita mo na, nag-isip ka pa si twenty-five.
Okay, o sige nanay, thank you very much po. Alam niyo po, yung sinabi niyo pong yan, ay mapapanood nila yan, no?
Salamat po, Nay, ha? Ayan. Mapanood po ito ni Yorme, ano po?
Okay, thank you po. Thank you, thank you.
Ayan, thank you po. Apisit. Ayan, bro.
Okay.
Maghihingi kami kay Yorme ng ano, marami kami
At dumating naman po sa aming uh,
mga pamuhunan, babayaran lang namin kasi utang pabumbay.
Okay po.
Kasi wala na akong utang.
kaya namin nag-interview ng gano'n para maparating nyo kay Yorme yung mga kahilingan nyo. At least nakakatulong po kami.
Pero nakatanggap ako ng ano, social pension, six thousand talaga.
Ayan pala, bro.
Nagbayad ako ng bahay, nagbayad ng tubig, gawain ng isda.
Ayun.
Kita mo naman talaga, bro. Talaga ang pera talaga.
Kaya ang ano ko, nanutang na lang.
Hmm.
Okay. Nanay, thank you very much ha.
Salamat.
Salamat po, Nay, ha, sa time.
Dapat gilid lang kami. Kay Yorme na hindi naman kami hulihin, gilid lang po kami dahil inuutang ko lang itong paninda na ito.
Oo. Huwag naman kayong hulihin, ano? Oo, huwag naman kasi.
Hulihin, sabihin lang.
Konting konsiderasyon na lang, ano? Pagpalagay ng uh, may konting kamalian, pero eh, kailangan po mabuhay, ano po?
Elementary lang. Elementary lang naman yan.
Opo, ayan. Uh, at tapos na po po ang aming pagkanak ng kalsabi dito sa Santo Niño de Tondo.
Salamat po.
Ayan. Sige po. Ayan, tapos na naman po ang aming pagkandak ng kalsabi sa video number two. At napakinggan nyo naman po ang aming interview at may mga nakakaiyak na mga tagpo. Ayan, bro, pasok!
Ayan po, dagdagan ko yung nakakayak na tagpo. Ah, tayo pong lahat ay mayroong damdamin, ano po. Kaya po pakiusap lang namin ano, bilang isang uh, content creator, vlogger po ano. Ito, pinaparating namin sa Manila City Government ano. Pagsabihan lang po natin, huwag po natin kagad kumpiskahin.
Yes po.
Dahil yan po, may mga isip po yan, susunod po yan sa inyong ipag-uutos. At ang karamihan ng naming na-interview ano, sinusunod nila ang alituntunin at patakaran ng Manila City Government. Pangalawa po, maraming maraming salamat sa suporta sa aming munting channel. God bless you more. Thank you. Salamat.
Dagdag na po ang konti, ano?
Ah, talaga pong mahirap talaga mabuhay po ang sinilang ng ah, salat, ano po. Kahit il- pagpalagay ng legal o illegal, talaga pong kailangan naman mabuhay eh. Kaya wag na po natin ano, pagpapatulan. Itabi lang, okay na yan. Thank you po.
Pagsabihan lang.